Hapon, mga bata.
Magandang hapon, Binibining Ann.
Maaari ba kayong tumayo upang tayo ay manalangin?
Opo.
Sa ngalan ng Ama, Espiritu Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoon, gabayan mo kami sa panibagong araw na ito.
Panginoon, gabayan mo kami Sa panibagong araw na ito.
Naway bigyan mo kami ng malawak na isipan upang aming maintindihan
Naway bigyan mo kami ng malawak na isipan upang aming maintindihan
ang panibagong araw.
Panibagong araw.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Sa ngalan ng Ama,
ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Muli, magandang hapon sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Binibining Ann.
Ayusin ang mga upuan at pulutin ang mga kalat na nakikita. Pagkatapos ay maaari nang umupo ang lahat ng walang ingay.
Gregory, pangit, bantot, bao. Binibini, oh. Si George.
Huwag kayong mag-away, class.
Ang bully.
Baka bibigyan ko kayo ng pasulit ngayong araw na ito.
So, patawad po.
Mayroon bang lumiban sa ating klase, mga bata?
Wala po, ma'am. Lahat po dito ay kumpleto.
Ngayon, dumako naman tayo sa ating mga alituntunin. Una, kung may tanong o sasagot, ipataas ang kanang kamay. Pangalawa, makisali sa mga aktibidad na ibibigay ng guro. At pangatlo, makinig sa guro habang nagsasalita. Ang susunod na tatalakayin natin ay ang pagsasanay. Pakilabas ang inyong mga kwaderno. Sa anong dahilan, bakit isinulat ni Jose P. Rizal ang Noli Me Tangere?
One.
Gregory?
Po.
Maari po bang tumayo?
Bakit po ako? Si George po.
Ikaw ang tinuro ko.
Bakit po?
Pakisagutan ang tanong ko, Gregory.
Opo, Binibining Ann.
Sa anong dahilan, bakit isinulat ni Jose P. Rizal ang nobelang Noli Me Tangere?
Dahil po sa pang-aabuso Na ginawa ng mga pari noon sa panahon ng Kastila. Kaya po naisulat ni Dr. Jose P. Rizal ang nobelang Noli Me Tangere.
Magaling kahit maingay ka.
Salamat po.
Ngayon mga bata, dumako na tayo sa balik-aral. Ano nga ulit yung tinalakay natin noong nakaraang pulong?
Ang tinalakay po natin noong nakaraang pulong ay tungkol sa kahulugan ng pakikinig.
Ano naman ang kahulugan ng pakikinig?
Ang pakikinig po ay ang kakayahang tumukoy at maunawa kung anong sinasabi ng kausap.
Magaling! Ako naman tayo sa ating pangganyak. What's on your mind o ano ang nasa inyong isipan? Gregory,
Po.
maaari bang magbigay ng halimbawa ng pagganyak?
Ano po yan, ma'am? Ano po yan?
Maaari bang magbigay ng halimbawa ng pagganyak?
Ah, okay po, okay po.
Ano na?
Binyagan po, ma'am, este Binibining Ann pala.
Magaling!
Salamat po.
Maari bang tumayo at pakibasa ang paganyak na tanong?
Okay po, Binibining Ann. Ang paganyak na tanong ay, ano-anong pagtitipon ang inyong nadaluhan o naranasan mo na bang dumalo sa isang pagtitipon? Para sa ikatlong tanong, paano mo pinagdiriwang ang isang pagtitipon?
George, paano mo pinagdiriwang ang isang pagtitipon?
Ang pagtitipon po na aking napagdiriwang o sabay po kaming nagdiriwang ng aking mga magulang ay ang aking kaarawan. Kasi po sa aking kaarawan, marami po kaming handaan at Nakapagbibigay po kami ng saya sa aming mga kapitbahay, kamag-anak, sa isang munting pagsasalo po, Binibining Ann.
Magaling kahit maingay ka rin.
Maraming salamat po, ma'am. Si Gregory po yung maingay, hindi po ako, nananahimik lang po ako dito eh. Ang gulo-gulo at ang kulit-kulit niya.
Layunin. Sa pagtapos ng aralin, ang mag-aaral ay inasahan na naipapaliwanag ang nilalaman ng unang kabanata ng Noli Me Tangere. Pangalawa, maibibigay ang mga talasalitaan mula sa unang kabanata ng Noli Me Tangere. At ang panghuli, makakagawa ng slogan mula sa unang kabanata ng Noli Me Tangere. Mga talasalitaan. Pampang. Sa gilid ng ilog. Halimbawa, ang bahay ni Kapitan Tiago ay matatagpuan sa Kalye Anluwagi, malapit sa pangpang ng Ilog Binondo. Erehe. Taong sumusuway o ayaw sumunod sa ipinag-uutos ng simbahan. Halimbawa, isang Indio ang tinutukoy ni Padre Damaso nang namatay ng isang erehe. Pangatlo, kantanon. Dumalo sa handaan ng walang imbitasyon o gate crasher. Halimbawa, maraming mga kantanod ang inaasahang dadalo sa piging o pagtitipon. Kubyertos, mga kasangkapang pagkain, ng balansing ng kubyertos at higit na nagpapasigla ng buong paligid sa tahanan ni Kapitan Tiago. Tumalilis, biglang umalis, kumalipas, biglang nakaalis. Halimbawa, agad tumalilis si Tia Isabel patungong kusina nang marinig ang nabasag na pinggan. Mga tauhan sa nobela. Tia Isabel, ang babae ni Kapitan Tiago, siya ang tagapangasiwa sa handaan. Padre Sibyla, isang Dominiko na formal at maingat sa pananalita. Padre Damaso, isang matandang paring Pransiskano na masalita at mabilis kumilos. Teniente Guevara, ang teniente ng mga Guardia Civil. Doña Victorina, ang asawa ni Don Tiburcio, mga panauhin sa piging na huling dumating. La Roja, isa sa mga Kastilang dumalo sa piging o pagtitipon. Don Tiburcio de Espadaña, ang asawa ni Doña Victorina.
Had. Noli Me Tangere na ang pamagat, isang pagtitipon. Bago matapos ang buwan ng Oktubre, ay nagpapahayag si Don Santiago de los Santos o mas kilala sa tawag na Kapitan Tiago na may magaganap na handaan sa kanilang bahay. Mababa ang bahay ni Kapitan Tiago dahil hindi maayos ang pagkakagawa ng arkitekto at epekto na rin ng nagdaang lindol, bagyo at kalamidad. May naimbitahan siyang mga panauhin at lumaganap ang balitang ito sa buong Binondo, Intramuros at ilan pang lugar sa Kamaynilaan. Ang mga kadete sa paligid ng bahay ay masayang nag-uusap. Pinagmamasdan nila ang mga panauhin gaya ng mga praile, mga sundalo at ilang pang mga karaniwang mamamayan. Kausap ni Padre Damaso ang isang binatang may mapulang buhok. Nagpapahayag si Padre Damaso ng kaniyang saloobin ukol sa kaniyang paninirahan sa Pilipinas at ang tungkol sa kaniyang 20 taong paninilbihan bilang kura ng San Diego. Ngunit masama ang kaniyang loob sapagkat hindi umano marunong tumanaw ng utang na loob ang mga mamamayan ng San Diego. Muling tumaas ang boses ni Padre Damaso at sinabing may wala namang mas higit pa sa kamangmangan ng mga Indio. Pinutol ni Padre Sibyla ang paghimutok ni Padre Damaso, ngunit hindi pa rin natitinag ang pari, patuloy ito sa pagtaas ng boses at nakikipagbalitaktakan sa mga kausap. Ni Teniente Guevara si Padre Damaso, naging matinding pagtatalo at namagitan na si Padre Sibyla. Naungkat ang mga nakaraan na sa sinabi ni Teniente Guevara tungkol sa isang taong marangal na namatay, ngunit dahil sa hindi ito nangumpisal ay naturingan ng erehe at pinahukay ang bangkay nito at ipinatapon sa ilog. Sinabi rin ni Teniente Guevara na ang marangal na taong ito ay may kaisa-isang anak na Pinag-aral sa Europa. Ito ang dahilan ng pagkalipat ni Padre Damaso sa ibang lalawigan. Nang umalis ang tiyente, humingi ng paumanhin si Padre Sevilla kay Padre Damaso dahil naungkat ang masilang bagay sa nakaraan. Hindi pa rin nawawala sa mukha ni Padre Damaso galit at pagkakasuklam. Ilang sandali pa'y dumating na ang mga asawang de Espadaña at nabaling ang pansin ng ibang tao sa bagong mga bisita.